Magandang araw sa inyong lahat. Reporting for duty, Andres, at ngayon ay tatalakayin ko ang mga layunin ng ulat na ibinigay ng ating propesor, si Professor Joyce Boda. Sa pagkakataong ito, susuriin natin ang iba't ibang pamamaraan ng pag-forecast at gagawin ang paghahambing sa mga ito. Sa huli, ipapaliwanag ko ang proseso ng accounting na may kinalaman sa kawalang katiyakan na kaakibat ng mga forecast. Ang aking ulat ay ang Exchange Rate at Risk Management. Tututok tayo sa iba't ibang pamamaraan ng pag-forecast at kung paano natin maaring tugunan ang mga hamon ng kawalang katiyakan. Isang halimbawa nito ay ang isang kumpanya sa Pilipinas na nag-import ng mga produkto mula sa Japan. Maari silang makaranas ng pagkalugi kung bumaba ang halaga ng piso laban sa yen. Sa ganitong konteksto, napakahalaga para sa mga negosyo na bumuo ng angkop na risk management strategies upang mapagaan ang epekto ng pabago-bagong exchange rate. Kaya't umupo ng komportable, makinig, at samahan niyo ako sa pagtalakay ng mga paksang ito. Unang pag-usapan natin ang exchange rate risk. Ito ang panganib na dulot ng pagbabago sa halaga ng mga currency. Halimbawa, kung ang isang Pilipinong kumpanya ay bumili ng makinarya mula sa Amerika sa halagang 1 milyong dolyar noong ang palitan ay 50 bawat dolyar, ang kanilang babayaran ay 5 milyon. Ngunit kung tumaas ang dolyar sa 55 bawat dolyar, ang halaga ay magiging 5 milyon at 500 libo na, na dagdag na gastos para sa kumpanya. Kaya't ang tamang pag-manage ng risk na ito ay mahalaga upang protektahan ang kumpanya mula sa ganitong mga pagbabago. Ang pag-forecast ng exchange rate ay mahalaga para sa mga kumpanyang may transaksyon sa ibang bansa. Kung hindi nila matutukoy kung paano gagalaw ang mga currency, maaaring mawalan sila ng malaking halaga. Halimbawa, kung ang isang kumpanya ay inaasahang magbabayad sa euro para sa mga produkto mula Europa sa loob ng isang taon, kailangan nilang hulaan kung magiging mas malakas o mas mahina ang euro laban sa piso. Kung hindi sila makakapaghanda sa posibleng pagtaas ng euro, tataas din ang kanilang gastos. May iba't ibang paraan upang mag-forecast, depende sa sitwasyon at layunin. Ngayon, tatalakayin natin ang apat na pangunahing pamamaraan sa pag-forecast ng exchange rate. Fundamental analysis. Dito, sinusuri ang mga economic indicators tulad ng inflation, interest rates, at trade balance ng isang bansa. Halimbawa, kung mataas ang inflation sa Pilipinas, maaaring bumaba ang halaga ng piso dahil mas mababa ang kumpiyansa ng mga dayuhan sa kanilang pamumuhunan dito. Mas magagamit ang fundamental analysis para sa long-term forecasting dahil ang mga datos na ito ay may matagalang epekto sa exchange rate. Technical analysis, gumagamit ito ng mga chart at historical data para hulaan ang mga galaw ng currency. Halimbawa, kung napansin mo na tuwing panahon ng eleksyon sa Pilipinas ay bumababa ang halaga ng piso, maaaring gamitin ang pattern na ito upang hulaan kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Ito ay mas angkop para sa short-term predictions.
Market-based forecasting, sa ganitong paraan, ginagamit ang kasalukuyang presyo ng merkado, tulad ng futures contracts, upang mahulaan ang mga susunod na galaw ng currency. Halimbawa, kung ang kasalukuyang presyo ng futures contract para sa dolyar ay mas mataas sa kasalukuyang palitan, maaaring ito ay senyales na tataas ang dolyar sa hinaharap. Judgmental forecasting, ito ay gumagamit ng opinyon ng mga eksperto. Halimbawa, kung ang isang ekonomista ay naniniwalang magkakaroon ng malaking pagbabago sa gobyerno, maaari niyang hulaan na magiging volatile ang exchange rate. Ang pamamaraang ito ay mabilis ngunit maaaring may bias batay sa personal na opinyon ng eksperto. Kung ihahambing natin ang mga forecasting techniques, bawat isa ay may kalamangan at kahinaan. Halimbawa, fundamental analysis ay mahusay para sa mga long-term na forecast dahil nakabase ito sa mga solidong economic data. Halimbawa, kung lumalaki ang E ng isang bansa, posibleng tumaas din ang halaga ng kanilang currency sa loob ng ilang taon. Technical analysis ay mas kapaki-pakinabang para sa short-term movements ng exchange rate. Kung napansin mong bumababa ang piso tuwing buwan ng Disyembre, maaaring gamitin mo ang pattern na ito upang gumawa ng mabilis na desisyon. Market-based forecasting naman ay nagbibigay ng halos real-time na data gamit ang mga futures contracts. Kung ang kasalukuyang presyo ng futures ay mataas, maaari kang maghanda sa pagtaas ng halaga ng dolyar. Judgmental forecasting ay mabilis at batay sa karanasan ng mga eksperto, ngunit maaari itong maging subjective. Halimbawa, kung ang isang eksperto ay naniniwala na magkakaroon ng political unrest, maaari niyang sabihing babagsak ang halaga ng currency kahit walang konkretong datos na sumusuporta rito. Ngunit tandaan natin, kahit gaano kahusay ang forecasting methods, may mga hamon pa rin sa pagiging tumpak nito. Halimbawa, sa panahon ng COVID pandemic, maraming mga ekonomiya ang bumagsak, at walang forecasting method ang nakahula ng mga biglaang epekto ng lockdowns sa exchange rates. Kaya kahit gaano kalalim ang analisis, laging may posibilidad na mali ang forecast dahil sa mga hindi inaasahang pangyayari. Ngayon, tatalakayin natin ang uncertainty o kawalan ng katiyakan sa mga forecast. Halimbawa, ang Brexit noong 2016 na ay isang hindi inaasahang pangyayari na nagdulot ng mabilis na pagbaba ng British pound. Ang mga ganitong uri ng pangyayari ay mahirap hulaan kahit gaano pa kahusay ang forecasting technique. Para matugunan ito, kailangan gumamit ng mga estratehiya tulad ng scenario analysis at sensitivity analysis. Sa scenario analysis, ang isang kumpanya ay naghahanda ng iba't ibang senaryo upang makita kung paano magbabago ang kanilang kita depende sa iba't ibang exchange rates. Halimbawa, maaari silang gumawa ng best case at worst case scenario para sa exchange rate ng piso laban sa dolyar at planuhin ang kanilang gastos batay dito. Ang sensitivity analysis naman ay sinusukat kung gaano kasensitibo ang isang negosyo sa pagbabago ng mga salik tulad ng inflation. Halimbawa, kung ang inflation sa Pilipinas ay tumaas ng 2% gaano kalaki ang magiging epekto nito sa halaga ng piso at sa presyo ng mga imported goods? May iba't ibang paraan para harapin ang uncertainty sa forecasting. Scenario analysis, halimbawa, isang kumpanya sa Pilipinas ang inaasahang babayaran sa euro para sa kanilang produkto. Maaari silang gumawa ng plano para sa iba't ibang exchange rates ng piso laban sa euro. Kung ang exchange rate ay bumagsak, mayroon silang contingency plan upang mabawasan ang epekto nito sa kanilang kita. Sensitivity analysis, halimbawa, ang isang kumpanya ay may malaking utang sa dolyar. Pwede nilang gamitin ang sensitivity analysis para makita kung ano ang magiging epekto sa kanila kung tumaas ang interest rate ng dolyar. Kung masyado silang sensitive sa maliliit na pagbabago, maaaring maghanap sila ng paraan upang bawasan ang kanilang exposure. Value at risk VAR, halimbawa, kung ang isang negosyo ay nagtataglay ng maraming foreign currency sa kanilang pondo, ang VAR ay makakatulong upang makita kung magkano ang posibleng mawala sa kanila sa loob ng isang tiyak na panahon kung magbago ang exchange rate. Isa sa mga pinakamahalagang paraan upang mabawasan ang exchange rate risk ay sa pamamagitan ng hedging. Halimbawa, ang isang Pilipinong kumpanya na nagbabayad ng dolyar sa loob ng 6 na buwan ay maaaring gumamit ng forward contract upang siguraduhin hindi magbabago ang exchange rate na gagamitin nila. Kung ang dolyar ay biglang tumaas, hindi sila maaapektuhan dahil nakasiguro na sila sa fixed rate sa kanilang kontrata. Bukod sa hedging, may iba pang paraan upang mabawasan ang risk na dulot ng exchange rate forecasts. Diversification, halimbawa, ang isang negosyo ay hindi lang dapat umasa sa isang merkado o iisang currency. Kung may kita sila sa iba't ibang bansa na may iba't ibang currency, mababawasan ang epekto ng pagtaas o pagbaba ng halaga ng isang currency. Regular monitoring, halimbawa, ang isang kumpanya ay regular na minomonitor ang mga economic indicators tulad ng inflation at interest rates. Sa ganitong paraan, mabilis silang makakagawa ng desisyon kung sakaling may pagbabago sa merkado. Sa kabuuan, ang pag-forecast ng exchange rate ay mahalaga upang mabawasan ang risk na dulot ng pabago-bagong merkado. Ang iba't ibang forecasting techniques tulad ng fundamental at technical analysis at ang paggamit ng hedging at diversification ay mga mahalagang tools para sa mga negosyo na may foreign currency exposure. Maraming salamat. Muli ako po si Andre Ganda Andoy Pintas nag-ulat para sa ekonomiya. Maraming salamat sa ating Professor Joyce Boda. At sa inyong lahat sa pakikinig sa aking maikling ulat.